Ayan na.
Ay, di pa. Gago.
Kita ba ba?
Ay, tabang din yan, oh.
Ano?
Kita?
Yan, saan niya? Ito sa Penegro.
Yeah.
Hello guys, welcome to Kasulbot. Sinulbot.
Ay, sira ulo mo. Anong galaw-galaw mo karas na ito?
Ito ang mga tropa ko madyaw.
Tabi!
<laughs> Naglulugkad sila. <laughs> Ah, di ko makita sa camera eh. <laughs> Papagkamalag ang pugot ang ulo eh.
Tutal!
<laughs> Ay, hindi, hindi, hindi makareflect sa ano yun, sa camera.
Ito, ingay! Anong sira ulo mo naman?
Uyo. Ayan na. Nasulyap din naman. Hello guys! Welcome to my <laughs>
Pasensya na guys, ang loko-loko eh.
seventy, seventy, seventy-six.
Wala na, wala na, wala na, wala na yung bilang. Kalokohan ng inapatupag.
<laughs> Ah, seventy-five. Ba't nabili, nabili ng camera? Yung three sixty.
Anong mahal nun?
Ah, hindi ayun. Dati three fifty. Meron na no?
<laughs> Ang lakad naman naman.
Tuloy ang vlog mo <laughs> gamit mo yung decay pa. Ay, manood ka na lang ng bomb.
Nokia, ano?
<laughs> Oh, ano, iya? Ay, TikTok?
Hindi.
Ah. Live sa TikTok man, may live.
Mag-live kaya tayo.
Live?
Live.
Ano sa live, marami manonood.
Nag-shout out tayo.
Na,
Malay mo, may malabas.
Ay.